Sa isang makasalanang mundo, siya'y mamumulat.
Saan mo nakuha yan? Nakidnap mo?
Hindi ah! Napulot ko sa tren.
Salat man sa yaman,
Fatima, yun palang pangalan mo. Masyado naman seryoso. Palitan natin. Ano? O sige, Fatima na lang.
busog naman sa pagmamahal at lingid sa kaalaman ng lahat. Isinilang siya upang baguhin ang kapalaran ng sangkatauhan.
Maraming kababalaghan sa mundong ito. Mga kapre, mangkukulam, manananggal, aswang.
Naniniwala po kayo sa aswang?
Dugo ng aswang, laman ng tao,
Naririnig mo ba ang boses ko? Ang ingay mo.
Kayo nang ang bahala sa kanya.
binuo ng pag-ibig. Isang batang pinagpala at ang kanyang tagapagbantay. Aso ni San Roque, ngayong Lunes na sa GMA Telebabad.